Hi mga kapobre! So for this video guys, gagawa tayo ng drawing. So ipipaint natin dito at project na ito ng alaga ko. So guys, ay nakapili na ako at ito-drawing ko muna ng lapis para lang magkaroon ng paint mamaya. So meron akong batang kasama at napakadaldal.
Ah, drawing mo yun? Ah, ganun ba? Ganun ba yun, tita? Hello, guys. Mabito kami ni tita. Tapos, papaint kami. Ano to, tita?
Brush.
Brush pala. Yung brush yung favorite ni tita. Painting ng project ni Potpot.
O di ba guys, napakadaldal ng kasama ko. So ayun na nga guys, na-drawing ko na nga siya ng lapis muna. Then ngayon ay pintura na. So ipipaint na natin siya isa-isa. Kailangan na natin magdahan-dahan. Kailangan hindi ka dito pasmado para nga lang gumanda yung ating painters. So guys, tara, samahan niyo kami mag-drawing. Ayun na nga mga kapobre, so napakadaldal ng aking kasama. Tara guys, samahan niyo ako mag-paint at talaga na mag-i-enjoy ka dito dahil nag-i-enjoy ako. So tara guys, sabi nga ng karamihan, kapag ka ginusto mo ang isang bagay, ay gagawa mo ng paraan kapag gusto mo makuha. So sabi nga ng alaga ko, hindi daw niya kayang gawin yung project niya kasi nga po wala siyang tiwala sa sarili niya at hindi din daw niya alam medyo mag-drawing-drawing. So yun, sabi ko nga tutulungan ko nga po siya dahil nga po mayroon din naman akong konting kaalaman sa pagdodrawing. Konti lang, hindi ko naman tinotolerate na ipagmalaki yung gawa ko kasi hindi naman ganun kaganda. So, pero medyo-medyo marunong lang ako, so tutulungan ko siya. Kasi guys, yung pagpipaint, parang buhay lang natin yan eh. Kahit mahirap, gagawin. Ngayon, kung may pangarap ka, lahat ng yan pagsubok lang. Kapag ka gusto mo matupad ang iyong pangarap, kahit mahirap, susubukan at gagawin mo para matupad ang iyong mga pangarap. Ganon din sa pagpipaint. Kailangan masasanay, matuto, hanggang sa maturuan mo ang sarili mo.